Kahulugan ng lupa sa panaginip. Mula noong sinaunang panahon, ang panaginip ng lupa ay nabighani sa sangkatauhan at nakabuo ng maraming haka-haka tungkol sa kahulugan at interpretasyon nito. May mga pagkakataon na ang Diyos ay nagpapadala ng kanyang mensahe sa pamamagitan ng mga panaginip, maging mula sa mga layunin o plano na maisakatuparan o kahit tungkol sa mga kaganapan na magaganap sa susunod na mga taon. Kapag binibigyang kahulugan ng lupa sa mga panaginip, hindi natin malilimutan ang simbolikong wika dahil ang ating hindi malay ay gumagana ng iba mula sa ating malay na pag-iisip. Samantalang ang ating boluntaryong kalikasan ay kumakatawan sa kaakuhan na napapailalim sa ating mga hangarin at pagnanasa. Ito ay kung saan ang data na humuhubog sa iyong pagkatao ay pinoproseso bago ito umabot sa iyong kamalayan. Kasama sa panaginip na kahulugan ng lupa o lupa ang lahat. Ang pag-unawa sa kung ano ang sinasagisag ng panaginip na ito ay nakasalalay sa ilang mga variable tungkol sa kung ano ang nangyayari sa pagtulog, kung saan ang lupa ay ang pinakakapansin-pansin na elemento. Upang matulungan kang malaman kung ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa lupa, narito ang isang listahan ng ilan sa mga paulit-ulit na panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lupa at halaman. Ang panaginip na lupa at halaman ay isang representasyon ng pagkamayabong, paglago at pagsasarili. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagpapakita rin na pakiramdam mo ay gusto mong maging mas malapit sa kalikasan. Ang panaginip tungkol sa mga halaman at lupa ay sumisimbolo din na ikaw ay umuunlad sa espiritual at malaya sa material na larangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipat ng lupa. Ang paglipat ng lupa ay isang senyales na lahat ng bagay sa iyong buhay ay nagbabago. At marami ang maaaring magbago sa maikling panahon. Maaari itong maging isang magandang senyales, ngunit mahalaga para sa iyo na magkaroon ng kamalayan sa mga pagbabagong ito at para sa bawat desisyon na naghihintay. Dapat mong suriin ng mabuti ang mga ito bago mo gawin ang mga ito. Sa panahong ito, madalas itong magaganap ang kawalang tatag.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting lupa. Ang puting lupa sa isang panaginip ay karaniwan nagdadala ng isang magandang tanda. Ang puting lupain ay sumisimbolo sa pagkikita ng iyong buhay na may maraming kaligayahan at sa lahat ng bagay. Magkakaroon ka ng mga araw ng kasaganahan at katatagan sa pananalapi, mga tagumpay sa pag-ibig at trabaho, at maaari kang bumuo ng mas matibay na mga ugnayan sa mga kaibigan o kasosyo sa negosyo. Samantalahin ang panahong ito upang palakasin ang mga relasyon. Kung mayroon kang oras, maglaan ng oras upang gawing mas nakaka-relax ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na lupa. Kung nakakaranas ka ng maraming hirap at paghihirap, huwag panghinaan ng loob o huwag hayaang mangyari ang pagkabigo sa iyong buhay. Ang panaginip ng dilaw na lupa ay maaaring mangahulugan na ang panahong ito ay malapit nang matapos at sa huli, ikaw ay mananalo at magiging mas mabuti ang pakiramdam bilang isang tao. Kung hindi ka haharap sa mga mahirap na oras, maaari itong magsimula sa lalong madaling panahon. Ngunit magtiwala ka, lumaban at makipagkita ng nakataas ang iyong ulo. Palaging may matagumpay na pagtatapos sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dumi ng sementeryo. Sa pangkalahatan, maaaring sabihin ng panaginip na ito na ikaw o ang isang malapit na kaibigan o kamag-anak ay magdaranas ng isang sakit na magdadala ng pagdurusa. Bagamat hindi ito palaging isang nakamamatay na sakit, ito ay isang senyales na dapat kang magpatingin sa doktor upang makatiyak at magbigay ng kaunting lakas pagkatapos mong makita ang mga senyales na dapat mong asahan. Kung nanaginip kang kumuha ng libingan, ito ay senyales na mapagkakatiwalaan mo ang mga malalapit sa iyo. Ito ang kailangan mo kung kailangan mo ng tulong upang malutas ang isang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghukay sa lupa. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na nararamdaman mo na kailangan mong ibunyag ang isang bagay na matagal nang inilihim. Ilang beses nating iniligtas ang ilang mga bagay na sa huli ay nagpapahirap sa atin. Humanap ka na mapagkakatiwalaan mo. Dapat matagal mo nang kilala ang taong iyon at magkaroon ng malapit na relasyon at kailangan mo ng pagmamahal. Ito ay payo lamang, ngunit makatitiyak ng pagbubunyag ng isang bagay na hindi ka komportable. Hindi ito nagdudulot ng hindi kinakailangan pagdurusa sa iba kung ito ay isang lihim na dinala mo. Kung minsan ang pakikipag-usap sa mga taong ipinagkatiwala sa iyo, ang responsibilidad na ito ay nagbibigay sa iyo ng kaginhawaan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa lupa at bato. Ang panaginip ng lupa at bato ay nagpapakita na ang mga panahon ng mahusay na tagumpay at katuparan ay darating sa iyo. Ngunit ito ay hindi walang maraming mga pakikibaka at mga hadlang na dapat pagtagumpayan ng may pasensya at objectivity. Kaya ipangako na harapin ang mga hadlang na susubukan na humadlang sa iyong paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng lupa. Ang panaginip na magkaroon ng lupa ay isang magandang senyales at good luck sa negosyo. Ito ay senyales na tataas ang iyong kita at uunlad ka sa anumang gagawin mo. Maaari mong hintayin na dumating ang mga benepisyong ito, ngunit tandaan na huwag umupo at magpahinga. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing pahiwatig ng isang bagay na iyong ginagawa ay napakahusay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagguho ng lupa. Ang paglalarawang ito sa pagtulog ay nagpapahiwatig na may mga pagbabago sa hinaharap sa iyong buhay. Ito man ay mabuti o masama. Ang panaginip ng isang landslide ay nagbubunga ng kalabuan sa interpretasyong ito na tiyak na darating at nangangahulugan ito na dapat kang kumilos ng may pag-iingat. Kailangan mo ng karunungan upang gawin itong kasiyasiya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lindol. Ang panaginip ng isang lindol o panginginig ng boses mula sa loob ng mundo ay sumisimbolo sa mga hamon na nagiging pambihira sa iyong buhay. Marahil ay naharap mo na ang mga sandaling ito at hindi mo alam kung paano ito haharapin, o marahil ay darating ang sandaling ito sa lalong madaling panahon. Huwag biguin ang iyong sarili. Siyempre, hindi madaling lagpasan ang mga paghihirap, ngunit ito ay isang katotohanan na ang lahat ng bagay sa buhay ay may oras upang mabuhay. Walang nagtatagal magpakailanman sa mundong ito. Walang mabuti o masama ang magtatagal magpakailanman sa iyong buhay, hangga't naninindigan ka ng may matibay na pananampalataya.